Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. So andito pala tayo ngayon sa may basement ng nine nine nine. Ayan guys, sa may parkingan po ito guys. So ayan oh, dito nyo pala mabibili yung mga malalaking sasakyan na di-remote. Ayan guys, nakita nyo ba guys? Ang dami ano? Yan, makyat tayo sa may ground floor. Bayan, sira yung escalator nila guys, naghagdan tayo. Ayan oh, daming bag guys oh. Grabe. Ayan oh, dito nyo lang pala mabibili yung mga ganyan oh. O, di ba? Ganda. Grabe, dami din yung pwedeng mabili rito guys sa may nine nine nine. Dito yan sa Mall one. O, mga damit. Mga pang makeup. Dami din guys, ano? Yan oh, baka inyong mga pangangailangan nyo. Dami guys, mga tools. Oh, diba? Grabe. Halos nandito na lahat ng kailangan nyo, oh. Mga laruan. Pang koleksyon. So paglabas pala natin dito guys, ay ito na yung Solar. Solar Street yan guys. Ayan. Medyo walang traffic pa ngayon ah. Pero mamayang mga hapon yan guys, sobrang traffic yan guys. Ayan, ayan naman yung ano, entrance ng nine nine nine. Yung ano, street na yan, papuntang ano yan, Tutuban Mall.